Yan na, no? Ito na at kukunin daw ito ng mabilisan mga kababayan at kailangan makukuha ito ng 3 araw. So sa tingin ba ninyo kaya nila ng 3 araw ito? So full force po sila dyan sa itaas, no? Umakyat tayo dyan. At ayan nga, at full force yung ano dyan, nagtitibag dyan. So ayan, titingnan natin muli dito sa bagong structure, no? So may butas na rin yung side ng second floor at dyan nila nilalaglag yung mga debris, no, na nakukuha dyan. Ito yung karsada, ayan. Ito mga kababayan. Papakita ko sa inyo kung gaano kalaki, no, yung kinain ng ano na ito, barangay na ito. Nandito na rin yung truck nila, no? Automatic kinakarga nila yung debris, no? At ito LRT lang to, no? LRT yan. Ito na, nakikita po ninyo yung kulay dilaw na ito na guhit, no? Ito na. So ito yung bangkita. No, bangkita na ito. Kikita po ninyo. Ito na yung dilaw na yan. Nakikita ninyo yan. So hanggang diyan yung bangkita. Pagkatapos kumain sa karsada ng halos mahigit 1 metro or 1 metro yung kinain niya. At ito naman, itong tinitibag na ito sa part na ito, ito yung bagong extend nila. Nakikita po ninyo, wala pang pintura, no? At inakyat natin doon sa itaas, no? Ay hindi pa talaga naikabit yung bubong niya, hindi pa nabubungan, no? So coming pa lang yung bubong. Yan. Medyo mausok dito sa kinalalagyan natin. Binabagsak nila yung debris dito. So ayan. Ang mahirap lang na tibagin nila dito yung yung biga. So talagang mausok dito. Balik tayo doon para makita lang ninyo, no? So ang laki ng karsada nila kahit sa lubungan dito, no? Kotse kaya nga magsalubungan. Pero sa sitwasyon na ginawa nila ay hindi kayang kotse lang ang makakadaan. Yan. Ano, yung truck. So halos Laki yung kinain. Ayan. Ito na. Karsada na ito. Ayan. Oh. Ito. Dito. Gutter na ito. Ito, gutter. So, kumain rin ng bangketa yung structure dito. Kikita po ninyo. Pati yung gutter dito, kinain na rin. Ay, yung yung bangketa. Ayan, oh. Kikita po ninyo yung bangketa, oh. Kinain na rin. Hanggang gutter talaga, oh. Sinagad sa gutter. Ito yung diretso ng kalsada. Kapansin-pansin na dito bumara, mga kababayan. Doon, buo yung kalsada doon. Di nila kinain, di nila sinakop. No? Kikita po ninyo. Buo, oh, di nila sinakop doon. Dito, sinakop na yung ano dito, bangketa. Talagang gutter lang talaga. Pagbubong pa sa kalsada mismo, yan, oh. Yan, oh, bubong pa, kalsada. So, ibig sabihin, hindi lang itong barangay na ito, yung ano, yung barangay na ito yung lumabag, no. Kikita po ninyo ito. So, pagpalagay natin dito, mga isang ano ito. Ito no, gutter. Ayan. At itong binubunga nila, karsada na rin to. I-extend sila. Di ba? So, kayo mag-comments kung tama ba ito. No? Ibig sabihin, hindi lang itong barangay ang lumabag, mga kababayan, sa ano, hindi lang itong barangay. Pati ito, no, sa kabila ay nilabag na rin, kinain na rin to. Oh, sinagad sa gutter. Oh. Di ba? At pakita ko dito, makikita po ninyo dito, no, yung diretso ng karsada na ito. Ito yung diretso ng karsada. Oh. Kita po ninyo. Oh, karsada, oh. Oh, laki ng karsada. Oh. Laki ng karsada. Yan. So, dalawan karsada. Yan. Kikita po ninyo. So, dito. Ayan. Kikita ninyo, biglang lumiit dito.
So dito, kumain na dito sa bangkita na ito. Kumain na ng bangkita. Pero lumang structure na rin to. No? Talagang sinagad lang talaga. Pati itong lumang structure na ito, sumagad dito sa bangkita na ito. Yan. So yan po mga kababayan yung update natin dito, no? At ito na nga, no, seryoso talaga yung ating pamahalaan na linisin yung lahat po ng obstruction dito sa ano. So strike 3 na ito, no? So, ang strike 3 na ito ay dito matatagpuan sa District 2, no? Hindi na District 3 na. District 2 na itong strike na ito. Ito, kita po ninyo. Ito, gutter na ito. Gutter mismo ito. Ibig sabihin, wala na rin bangketa dito sa kabila. Hanggang doon sa dulo. Wala na rin bangketa. Sinakop lahat yung gutter. Pero kapansin-pansin, lumang structure to. Noon pa, no, lumang structure to. Ano? Yan, binabagsak na yung mga nakukuha debris. Ito na, nilalaglag na dito yung mga ano, debris, no, para may karga kaagad doon sa dump truck. Yan. Ulitin po natin, no, nagre-renovate pala ito, no. Kikita po ninyo yung mga bintana nila, ayan. Yan. So, renovation.
Yung baho niyan.